Hindi pa nga natatapos sa pagmamap yung paglilinis natin kahapon at ito pa nga yung continuation. Pero bago ngayon, hi hello, welcome to my vlog.
Pero pag
Katapos ko nga magmap, eh inisikaso ko na rin kaagad itong mga hugasin ko.
ko
Wala na ngang halos pahinga-pahinga at dire-diretso na nga yung gawa ko nito.
to
Syempre sa paglilinis, eh hindi nga mawawala yung paghuhugas ng mga hugasin.
sobrang
Sobrang tagaktak na nga yung pawis ko niyan at grabe no, ito na talaga yung exercise nating mga nanay.
pero
Pero kahit tagaktak na yung pawis ko niyan, eh hindi pa nga ako nakakaramdam ng pagod.
at
Ganitong pakiramdam talaga yung namimiss ko dahil noon pa man, halos lahat nga ng gamit namin eh nabubuhat ko.
eh at
Lahat nga ng mga gawain eh kayang-kaya ko.
pero
Simula nga nung nagkagad ako eh parang huminto yung buhay ko.
ko
Konting kilos lang kasi eh nahihilo at napapagod na nga ako.
at
Nung nasa malalang sitwasyon pa nga ako ng God ko, hindi ko nga kaagad natanggap na mahina ako noon.
eh nas
Sanay rin kasi ako na lahat nga kaya ko at wala nga makakatalo sa babaeng to.
at
Kaya nga sobrang thankful ko ngayon dahil heto't unti-unti nga't nakakabalik na ako.
kaya ko
Unti-unti nagagawa ko na nga rin yung mga ginagawa ko noon.
pin
Nagpahinga lang talaga siguro ako ni Lord dahil sobrang palaban nga tong babae na to.
basta
Sa alam ko nga lang, sobra-sobrang stress talaga ako noon.
kaya
Kaya nga totoo nga yung sinasabi nila na nakakamatay na nga talaga yung stress ngayon.
prove
Proven ko na yan, kaya nga mag-iingat kayo.
dahil
Dahil isa nga rin ako sa nagsasabi na hindi nga ako tatamaan yan pero tinamaan pa rin ako. Pero ang importante nga ngayon, eh nalagpasan ko na nga yun.
pero
Hindi pa man one hundred percent healed, pero ang laki na nga ng improvement ngayon.
hindi pero ganito
Ito rin ba kayo sa bahay niyo mga mima, palagi nawawala yung mga gunting nyo? Pag hindi mo gagamitin, na andyan, pero kapag gagamitin mo, nawawala.
hala
Labi, napapagod ka na ba? Alas singko pasado na rin kasi nito, kaya nga kinakailangan ko na rin magsaing. Hindi pa nga nasasali ng Papa J itong bigas na kinuha niya.
hindi
Kaya nga hetot, ako na nga lang ang magbubukas.
meron
Meron pa namang bigas yung bigasan namin, pero kukulangin na nga yun, kaya nga dito na lang ako kumuha.
grabe
Grabe, sobrang naliligo na nga ako sa pawis. Pero okay nga lang yan dahil hindi rin naman ako palalabas ng bahay, kaya minsanan lang din akong pagpawisan.
pero
At inaasa ko na nga lang talaga sa mga gawain bahay yung pagpapapawis ko.
an so
Sobrang dami na nga rin nakakapansin na medyo tumataba-taba na nga rin ako ulit. Pero okay nga lang yon dahil ito rin naman talaga yung gusto ko.
pero dahil
Dahil nung nangmayat nga ako, eh dun nga ako nagkasakit.
so
Sobrang mali din kasi yung pagda-diet ko noon, halos hindi na nga ako kumakain nun, B.
pero
Pero at least naranasan ko nga ulit pumayat.
at fast
Hindi talaga siya bagay sa akin, B. Forward nga, kinabukasan na nga nito at kuhaan nga ng card ng mga bata. May General Assembly pa nga kami nung umaga pero tanghali na nga ako umattend.
may
For sure kasi puro bayarin nga lang yung pag-uusapan doon at may stress nga lang yung wallet ko.
for
Pagdating nga namin sa school, eh naabutan pa nga namin itong General Assembly.
at
Tama nga ako, B, dahil itong naabutan kong topic, eh bayarin nga.
pero
Pero nakinig na nga lang din ako dahil wala na rin naman akong magagawa at nandito na ako.
na
Nakiupo pa nga ako dyan sa mga nakaupo at buti na nga lang binuksan ko yung messenger ng Papa J.
dahil
Dahil nasa room na pala yung mga teacher B.
at
Para nga makaligtas sa bayarin, eh inuna ko na nga puntahan itong sa Ate Atina.
ha
Halos nasa kalahati na nga sila ng meeting at buti na nga lang nakaabot pa ako.
at
Next ko namang pinuntahan itong sa bunso ko.
at
Bago pa nga matapos itong mini vlog natin, eh shoutout na nga po muna sa mga naggagandahang kamami ko dyan.
at
Ganon na nga rin po kay Mima Karnak Lairos, Justin Barakil Silino, at kay Mima Ednalyn Suarez.
at Maraming
Maraming maraming salamat po sa suporta. At sa mga gusto nga pong magpa-shoutout dyan, eh pwedeng pwede po kayong mag-comment sa ibaba at abangan nyo na nga lang po sa next mini vlog.
at o
Siya, hanggang dito na lang muna mga mima ko. Kung nagustuhan nyo nga itong video natin ngayon, eh baka naman pwedeng pa-like and share.
ko
Malaking tulong na ngayon sa mommy vlogger na katulad kong nagsisimula pa nga lang.
Lord
Maraming maraming salamat po sa kalakasan at kaligtasan. At syempre sa pagmamahal.
at